Tignan nyo mga kalahi yung mga puno.
Ito yung tinatawag na pamirong sa amin.
Ito yun. Ang lalaki ng puno dito. Ay wow! Ganda! Nakaka-amaze!
Isang gubat na pinaniniwalaang lagusan sa tinatawag na biringan ang aming pinuntahan, sapagkat ito ang lugar na itinuro sa amin ng napagtanungan namin sa labas. Ano kaya ang madadatnan namin doon? Magiging successful kaya at mahahanap namin ang dulo na to, o tuluyan na kaming susuko dahil iba na ang mga nakatira dito?
So kailangan natin magdandahan para maging successful yung pagpunta natin sa isang mahiwagang gubat. Ang creepy dito sa lugar na to. Pakiramdam ko ang daming tumitingin. Mga kalahi, paki-explain nga kung mayroong mga tumitingin sa amin. Pakitingnan na lang po. Ibang klase itong tulay nila. Parang duyan. Paano kung bumaha dito? What if bumaha dito? Diba? So tara, wag lang tayo mag-overthink kasi hindi naman, kidaan lang tayo. Pero mag-iingat pa rin tayo. Wow! Napakaganda! Ang lalaking puno yung ating madadaanan ngayon. So ang pinagtataka namin, walang daan. So surok tayo dito. Ano to? Para siyang mga ano. Alam mo yung kape ba yun? Kakao?
Kakao.
Kakao to?
Parang kakao siya.
Kakao o kape? Paki-comment nyo nga mga kalahi.
Parang kakao.
Ay, hindi.
Nagpahinga muna kami dito sa gubat. Kasi ito na yung daanan para makarating natin yung mahiwagang, ano ba yun?
Sabi nila mahiwagang tubig.
Mahiwagang tubig. So sabi nga nila, kung dito tuyo yung mga tubig, doon daw ay meron daw natitira. At meron daw kwento doon na madalas daw ay may mga kababalaghan na nagpapakita doon at nagpaparamdam.
Doon may namatay na bata, siguro mga limang taon. Nahulog daw sa taas. Hindi alam kung nahulog o tinulak ng mga nakatirang demonyo doon. Kasi napakataas nun.
Paano siya nakaakyat kaya doon, no?
Tutusin. Kasi may daanan daw doon ng mga katutubo sa taas. Naligo sila. So hindi na malayan. Pumunta doon sa gilid. Makikita nyo doon mamaya ang grabe yung taas. Kung gaano kataas yung pinagbagsakan ng bata.
Pero may tubig.
May tubig. Kahit tuyo dito, pagdating mo daw doon sa taas, may tubig.
Oh, may umingay.
Parang ayaw ipatulog. Pag pumapasok tayo sa gubat, no, nagpapahiwatag yung mga ibon.
Biglang, biglang ingay ng mga ibon. So, abangan nyo mga kalahi kung ano yung magiging ganap namin dito. Magiging successful ba ang paghahanap namin sa mahiwagang tubig o uuwi kami ng luhaan. Happy Valentine's Day po sa lahat ng mga nanonood. Alam kong late ang pag-upload na to, pero Happy Valentine's Day po. Sana maging masaya kayo kung sino man yung mga taong kasalamuha nyo ngayon.
Sana hindi kayo maghiwalay.
Uy,
<laughs>
lamig dito. So, update namin kayo mga kalahi. Mag-iingat kayong lahat. At ano yan? Bumagsak. Galit na galit yung mga baging dito.
Iba yung mga baging dito, no? Parang galit sila. May mga pahiwatig. Yung mga puno.
Ayan oh, tignan nyo. Ang creepy dito sa lugar na to. Ito oh, yung bato na to, babagsak to kung wala mga balete. Oops. Ha? Hindi. Ang laking bato na to. Kung wala itong balete na to, bagsak na itong bato na to.
Nakaharang dito.
Ang laki. Tapos pinapalibutan ng mga balete. So nakakamiss lang mga kalahi kapag mahilig ka sa nature, adventure. Talaga namang mai enjoy mo yung mga gantong bagay. Simpleng bagay siya pero makabuluhan kung sa mga katulad namin. Lalo na kung isa ka sa mga nanonood ngayon na
Ang daming ibon.
ibon yan. Ay kadami nga.
Parang yan sila nakatira.
Tabi-tabi lang po. So, ano na ngayon sinasabi ko kanina? Parang may sumusunod sa atin, mga kalahi.
Naglalakad pa ba?
Parang may mga naglalakad mga kalahi. Nandito pa lang tayo, kinikilabutan na ako sa posibleng mangyari sa amin. So, nasisense ko lang.
Balahibo ko. Yung sa ulo.
Ano yan? Dito pa lang tayo, talagang kilabot na.
Gagalaw.
Nakikita nyo ba yung mata? Wow.
Tabi lang po, hindi po kayo papasok. Hindi nyo po kami gagalain.
Lalaking bato. Nung araw siguro, malalakas ang tubig na to. Update ko kayo mga kalahi.
Enjoy nyo po yung araw nyo ngayon.
Tignan nyo mga kalahi yung mga puno.
Ito yung tinatawag na kamiring sa amin.
Ito yun?
Oh.
Ay, delikado to.
Yung nagbubunga siya ng kasoy.
Ay, delikado to.
Pag inanuhan nyo yan,
Kasoy, kasoy, ah, ang tawag dun sa amin ay ano, uh, anagas.
ano ba? Pag nasagi mo daw, palitan kayo ng pangalan. Parang ikaw si Ker, ako si...
Anagas o kamiring.
Oh, ganun.
Ang lalaki ng puno dito. Ay, wow!
Grabe, no?
Ganda! Nakaka-amaze.
Ganda ng mga puno, ang lalaki.
Sana mas lumaki pa sila after ng ilang taon, hindi sila masira.
Grabe. Ang lalaki ng mga puno.
Sa palagay niyo mga kalahi, ilang daang taon kaya bago tuluyang mamatay ang mga ito?
Mas matanda pa siguro sa atin yan.
Oo naman, itong ganto, matanda pa to sa atin. Lagusan, oh, ayan, oh. Isipin mo kasi. Yan, lagusan yan.
Ito yung tinatawag na nature na nature talaga. Ang binabaybay lang namin itong daan upang marating namin yung mahiwagang tubig. At sana maabutan namin yung mahiwagang tubig na yun. Siyempre dito pa lang ay ma-attract na kayo sa mga puno. Kasi ang lalaki.
Ang lalaki, no? Nakamiss. Ano to?
Nakaka-amaze lang na makapunta tayo sa Occidental Mindoro na ganito.
May mga hagdan dito.
Kaya ako binibidyohan guys yung mga puno kasi gusto ng viewers syempre Mga puno, yung mga gandang paligid, mga halaman.
Na-amaze talaga ako sa mga puno dito, mga kalahi. Kasi hindi sila basta-bastang puno lang. Kumbaga, centennial. Matatandang puno na. Ito, mga sanga lang to ng mga punong nakita natin kanina. Panigurado, may mas malaki pang puno tayong makikita doon.
Meron tayo makikita ng mga kamandag na aso.
May mga gabi oh, mamamahaling gabi yan. Buti pa yung gabi mahal.
Nasa dalawang oras na yata kami naglalakad.
Dalawa at kalahati.
Grabe yung
Ito, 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 ito. Itong puno, tignan mo. Hala oh. Yung puno.
ano yung ugat?
Ugat siya na, namatay na.
Pero buhay pa siya. Yung ugat niya, patay na, pero yung katawan niya, buhay.
Hala oh, galing. Ano to? Ano to? Ay, puno din na naging bato.
Puno siya na naging bato. Ito yung nakakamiss.
Grabe oh.
Ugat.
Ugat na lang siya.
Sa katagalan. Sabi ko sa ahas.
Ang daming malalaking puno.
Saan tayo ito dadaan? Ito yung dadaanan namin.
Tabi-tabi lang po. Pataas na ng pataas tong dinadaanan natin. Halos dalawang oras na kaming naglalakad ni Mindoreño. Pero hanggang ngayon hindi pa rin namin nahahanap. Can you imagine? Ang laking mga troso na to oh.
Sabi po, pasok na po kami sa inyong tirahan.
Ay, ang laking puno na to oh. Tinumba lang nila. Kawawa naman.
Malaking puno, tapos may nakatira. Guys, yung halaman, oh. Ganda.
Ang daming gumagalaw. Ito na siguro yung sign na makamandag na ahas na sinasabi ko.
Grabe. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Parang may pumipigil sa akin. Madulas.
Hindi.
Tignan nyo yung mga... Ah. May naririnig na si Mister Mindoreño na ragasa ng isang malakas na tubig na hindi namin maipaliwanag kung tubig ba talaga yun o gawa lang ng mga elemento na nakatira dito. So dahil first time ko lang napuntahan tong lugar na to at halos dalawang oras na kaming naglalakad.
Ayan, nag-iingay mga ibon.
So I hope na maging successful. Maraming salamat po mga kalahi sa inyong pagsama sa amin ni Mister Mindoreño dito. So patuloy tayo.
Grabe na yung ingay ng ibon.
So kanina meron tayong mga nadaan ng mga malalaking puno dun, mga sirang puno na sinira ng mga tao. So kung isa ka sa nanonood ng mga vlog namin ay mahalin po natin ang ating kalikasan, pagkat ang kalikasan po yung nagiging nagiging source ng ating araw-araw. Kung wala ang mga malalaking puno, hindi tayo makahinga ng maayos. Ayan. Kung wala lahat ng mga magaganda at malalaking puno na yan, so parang meron ng mga ragasa ng tubig akong naririnig din. So sana eto na, ito na yung hinihintay namin. Ingatan nawa kami ng Poong Maykapal maging maayos.
Rinig niyo ba guys?
Napakatandang puno na to.
Laki ng puno. Kung naririnig niyo yung lagaslas ng tubig, comment niyo po. Nakakapagtaka lang dito. Dito mismo hanggang sa baba, ay walang katubig-tubig. Ibig sabihin, sinisipsip ng mga bato o ng lupa sa ilalim.
Baka may underground dito.
May underground sa ilalim. Hirap. Sorry. Hirap naman.
Wow.
Hindi yung daanan ni Kalahi, di ba? Mahirap yung daanan.
So pasensya na, wala muna tayong stick na ginagamit ngayon sa ating camera dahil gusto kong enjoyin yung ating cellphone.
Lakas.
Ang lakas!
Lakas ng tubig guys. Tubig natin, hindi ganyan.
Gusto kong maligo.
Hirap, ano?
Pero dati walang tubig to.
Dito sa taas.
Pero dyan may ganyan talaga.
Ay, dyan may tubig na talaga. Pagdating nando sa baba.
Wow. Amazing. Napakagandang rock formation.
Talagang enjoy yung mga viewers pag nanonood ng mga ganito. Feel na feel nila na yung pinupuntahan namin ni Mister Kalahi ay nakakasama rin sila. Whew! Grabe hingal.
Thank you, Lord. Salamat sa kalikasan, sa biyayang mga binibigay.
Lakas ng tubig guys. Ramdam mo talaga yung sarap ng
Iba talaga kapag ang nature yung nadikitan mo.
pag nature talaga pinabuhos natin. Talagang nakakabilib.
Pag nakaligo ako dito, magkakaroon ako ng jowa.
Wish ka, jowa.
Oo, jowa yung gusto ko.
Tabi-tabi po. Pa-video lang po sa loob niyo.
Papasok pa lang tayo dito. Ito na yung nakikita natin. Wow! Look at that!
Grabe.
Napakaganda.
Ganda.
Grabe!
At doon, hanggang dito lang yung tubig.
Yun lang, medyo malabo yung tubig. Kulay blue.
Hanggang dyan lang yung tubig niya. Hindi na nakakarating dito sa taas. Ay, sa, hindi na nakakarating.
Naku, delikado to. Madulas to ha. Madulas to, madulas. So ingat tayo. Doble ingat.
Okay.
Wow, look at that. Mga kalahi. Uy, dulas.
Ang ganda, diba? Sarap maligo dyan.
Malalim so, siguro to.
May mga dilaw na paro-paro dyan.
May mga diwata.
Dilaw.
Wow, amazing.
Papasok po sa tirahan nyo.
Malalim siguro to. No, malalim to.
Malalim yan.
Gusto ko sanang maligo, pero doon na lang tayo sa taas. Hindi ko palalampasin yung pagkakataon mga kalahi na maligo ako. Dahil yun yung pangako ko sa sarili ko eh. Kailangan kong maligo para magka-jowa ako. Eh?
Kailangan ba yun?
Oo, para magka-jowa ako.
Diyan tayo dadaan. Delikado. Ang sarap po dito.
Uy, mga kalahi, joke lang yun ha. Baka sabihin nyo. Si Mister Kalahi, jowang-jowa.
Ano ko?
Marami nagmamahal sa akin, hindi nyo lang alam.
Delikado. Nagkamali lang tayo dito. Ewan ko na lang. Balik-balik ang buto natin dito. Wow! Look! Ang ganda! Nature!
Wow! Amazing! Ang ganda!
Ganda ng area guys.
Gusto kong maligo. May bato ako nakita o kulay itim. Kulay itim na bato. Wow! Ang sarap magtampisaw dito mga kalahi.
Dati walang tubig yung gano'n. Yung pagdating dito sa taas, ay
Ito yung mga dating puno na dambuhala noon na nasira na. Sobrang tagal na ng panahon. Ugat ng mga puno yan. So tignan nyo naman itong dinadaanan namin. Ah.
Tayo dito, pagbungad namin ito, may mga sili. Pagbungad natin ito, may mga bunga ng isang puno. Kung nakakaalam, ito ang mga ginagawa niya. Sa nakakaalam ng ano na yan,
Ah. Dahan-dahan. Dahan-dahan tayo kasi matalik. Look at that. Napakaganda.
ayan, shout out pala sa nagbigay ng pangmerienda namin from San Jose Occidental, Mindoro.
Wow!
Ayan, thank you so much po, ma'am. Hindi ko kasi minention kasi sabi niya, don't mention my name.
Wow! Grabe!
Basta mahalaga nakapagbigay daw siya ng pangmerienda ng team ng Mindoreñong Mangyan.
Napakaganda dito.
Hmm. Ito kaya nakakain ko.
Hindi yan, wag yan. Balete yan.
Baliti ba?
Oo, balete yan.
Ah, oo, baliti kasi merong mga ano siya, bulbol. Ano?
Grabe. Nakaka-amaze. Gusto ko mauna. Kasi, wow, look at that.
Ganda.
Napakaganda.
Kung ikaw ay pupunta Mister Kalahi Pwede po bang i-comment niyo kung ano yung pakiramdam na may pakiramdam na yung kakaiba dito sa Occidental Mindoro.
Mga kalahi, grabe. Ang ganda.
At isa dyan, doon sa tuktok, may mga kainan ito ay kwento last time nung kami ay pumunta ang team ng Mindoreñong Mangyan dito nung kasagsagan ng mga
Wow. Hindi ko pa palalampasin yung pagkakataon na maligo dito.
sobrang ganda. Doon pa tayo sa taas.
Ganda. Parang gusto ko nang lumusong.
Gusto na daw ni Kalahi lumusong guys kasi na-amaze siya.
Mayroon pa doon sa taas.
Oo.
So, pwedeng iwan ko dito.
Dalay mo na lang yan. Baka may
Na-amaze kasi ako. Gusto kong maligo kaagad sa ganda na to.
Ganda no? Yung ang tubig. Saka napatunayan ng gubat, hindi ka na nagpatuloy sa taas. Kasi napakalayo ng area na to.
Ganda.
Mga kalahi, hindi ko maiwasang ma-amaze sa napakagandang lugar na ito. Hindi ko ma-explain yung aking pakiramdam na para akong bumalik sa pagkabata nung narating ko ulit ang lugar na ito, or first time ko palang narating to. So kung makikita nyo yung pinakababa niya, talagang napakahiwaga mga kalahi. So lahat ng mga nakikita nyo ay talaga namang gawa ng ating mahal na Panginoon at ng ating kalikasan. So ini-encourage ko kayo na sana sa bawat lugar na pupuntahan natin ay mahalin natin ang ating kalikasan. Huwag nating gawan ng hindi magandang bagay at dapat huwag nating sirain sapagkat napakaganda ng ginawa ng ating Panginoon. So mga kalahi, so abangan nyo hanggang doon, aakyatin namin to. Hanggang dulo na to. Dahil talaga namang nakaka-amaze, nakakataba ng puso na sa nilayo ng lugar na ito ay mayroon palang ganito kagandang lugar na matatagpuan pa tayo. So na-touch lang ako sa ganda ng mga puno dito dahil kung makikita nyo, talagang hindi basta-basta. Yung alam nyo yung feeling na iba, iba yung pakiramdam, iba yung feeling talaga. So napakalaking puno na to. Nakakalungkot lang na darating yung panahon na masisira ito sa hindi rin natin maipaliwanag. Pero sana lang bago masira ang lahat ng ito ay ma-enjoy naman ng mga susunod pa nating henerasyon. Dahil kung makikita nyo, ibang klase, napakaganda talaga. No? So yun yung gusto kong mangyari sa inyo na ano man yung mga lugar na pupuntahan natin. So nandoon na tayo sa mga kwento kababalaghan, nandoon na tayo sa mga paniniwala ng ating mga katutubo, ng ating mga ninuno, pero nandoon pa rin dapat ang ating concern na hindi basta-basta kailangan maging concern tayo sa ating kalikasan. Napakaganda. Grabe, tignan nyo naman. Hindi mababayaran ng pera yung saya ko ngayon sapagkat nakita ko na may ganito pa pala kagandang lugar. So shout out sa mga falls hunter na dito sa Pilipinas. Napaka Thankful ko kasi isa ako sa nakarating dito sa napakagandang lugar na ito. Grabe mga kalahi. So tignan nyo yan. 'Di ba? Can you imagine, hindi nyo kayang bayaran ng pera yan. Grabe mga kalahi, napakaganda. So hindi siya basta-bastang lugar lang, talaga namang napakaganda. So, sana marami pang mga taong makaka-appreciate ng kalikasan sa natural na kagandahan. At sana maging maayos lahat. Look at that, napakaganda talaga. So thank you Lord kasi iningatan nyo ang lugar na to. Pagamat mayroon din mga taong pumunta dito, ay hindi nyo sila pinahintulutang sirain ng husto. Grabe, tignan nyo mga kalahi. Nakaka-amaze. So nandito na tayo sa dulo ng falls, ng Magarang Falls. Sana lang ingatan pa ng husto ang lugar na to na maging maayos. Napakaganda. Hindi ko alam, hindi ko ma-explain yung pakiramdam na isa ako sa nakarating sa lugar na to. Wow! Ang ganda. Nature na nature. So paano mga kalahi? Hanggang sa muli nating pagkikita. Sana meron kayong magandang spot na nakita sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre hindi na natin palampasin yung pagkakataon na maligo sa napakagandang lugar na to, na kung tawagin nila ay ang Magarang. Muli, kasama ko si Mister Mindoreñong Mangyan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Mag-ingat tayong lahat and God bless. Happy Valentine's Day. I love you. Mwah. Diba?
Kakaiba talaga siya guys, tingnan nyo. Buntot talaga siya. Huwag na natin yan pansinin, baka mabati tayo.
Ilulubog ko yung rosary ko para blessing. Naniniwala kasi ako na may blessing itong lugar na to. Holy water yan kasi yung, yung area na yan ay malinis. Yan. Dalam po.
Yeah. Yan lang yung bro.
Sarap maligo dyan sa falls.